Magandang umaga po. Ngayon po, nandito po tayo kay Sir Resty Sulit sa kanyang babuyan. So, mag-inject po tayo ngayon ng uh, dewormer. So, ang ginagamit po nating pan-deworm is uh, Ivermectin o Ivermec na ibang brand. So, yun po, kaya tayo nag-inject ng uh, pan-deworm. Unang-una, kasi po, mag-uh, uh, maglilipat na tayo ng pakain from pre-starter to starter. So, ayun nga po, para, ayun nga, kung meron silang mga liver fluke, meron silang mga galis, at saka meron pa silang mga ibang, uh, ibang bulate, ay uh, bago sila mag uh, full blast sa starter, ay mapatay na natin ang mga bulate. Yun po. So, ngayon po, ang edad ng ating mga N K L na baboy ay nasa almost one month and twenty-eight days. So, magto two months pa, ah, two months pa lang po sila. Tara po. Okay.
Bilis pala, sir.
Opo. Alagang baboy ni Kuya Resty dito sa Kabankalan.
Thank you, sir.